May kulang pa tayo mga kakoleksyon, baka hawak mo na. Year nineteen ninety-six, year nineteen ninety-nine, at year two thousand. At ang hard to find year two thousand six, year two thousand seven, year two thousand eight, five piso. So dapat ganito ang kondisyon ng barya, katulad po ng nakikita nyo ngayon. Hello, magandang araw po sa inyong lahat dyan. Welcome back po. Uh, share ko lang po mga kakoleksyon yung bagong binubuo po natin ngayon na B S P series na five piso coins mula year nineteen ninety-five hanggang year twenty seventeen. So ito yung mga sinasabi na kulay dilaw o kulay gold na five piso katulad po ng nakikita nyo ngayon. So kasali rin po sa binubuo natin mga kakoleksyon yung, yung new generation currency na round at nonagonal five piso coins na mula year twenty seventeen hanggang year twenty twenty. So ito yung mga nakikita nyo ngayon na kulay puti o kulay silver na five piso. So kasama na rin po yung, uh, seventy Leyte Gulf Landing commemorative five piso coins at ang Bagong Bayani commemorative five piso. So ang mga nakikita nyo ngayon mga kakoleksyon ay mga common coins lang po na five piso na pwede pa natin makita sa sirkulasyon ngayon. At ang patuloy po na hinahanap at binibili dito ng mga coin collector ay ang hard to find coins na year two thousand six five piso. So ito po yung binibili po ng mga coin collector sa mataas na halaga. So depende po yan sa pag-uusap po ninyo ng buyer. So isa rin po tayo sa naghahanap ng naghahanap ngayon ng year two thousand six na five piso dahil nagbubuo po tayo ngayon ng bagong serye ng B S P at N G C five peso coin. So kasama rin sa patuloy po nating hinahanap ngayon ay yung mga nakikita nyo ngayon mga kakoleksyon, yung mga blanco yan. So ito po yung mga hinahanap po natin. Year nineteen ninety-six, ayan po na no mint mark, At ang nine, year nineteen ninety-nine, semi hard to find, year two thousand, semi hard to find. At ang nangunguna sa listahan natin ang year two thousand six na hard to find coins na five piso. So kasama rin dito po yung year two thousand seven, kung meron po nito ay magpakita lang po kayo ng larawan nito at pag-usapan po natin yung price kung magkano po ninyo ipagbibili. At para naman po doon sa mga nagtatanong kung magkano po natin binibili ito. So ang year nineteen ninety-six mga kakoleksyon, basta maganda ang kondisyon katulad po nito na nakikita nyo ngayon, year two thousand one. Ito yung bagong bili po natin na year nineteen ninety-five na five piso. Basta ganito ang kondisyon mga kakoleksyon, ang year nineteen ninety-six po, pwede natin bilhin five hundred each. Dahil ang bili ko po dito sa year nineteen ninety-five, five hundred po ang bili natin dito. So ganun din po binibili ko ito year nineteen ninety-six. At ang year nineteen ninety-nine po, semi hard to find, pwede po bilhin to six hundred. So basta ganito po yung mga kondisyon ng coins mga kakoleksyon. Ayan po. So ganun din po sa year two thousand na five piso na semi hard to find. So pwede po bilhin ito sa halagang one thousand. Basta ganito din po ang kondisyon mga kakoleksyon na katulad po na nakikita nyo ngayon. Yan. Harap at likod. So ito po mga uncirculated po yan. At ang hard to find coins na year two thousand six na five piso ay binibili ko po sa halagang one thousand five hundred hanggang three thousand five hundred pataas. So depende po yan sa kondisyon po ng barya mga kakoleksyon. At ang hinahanap natin dito mga kakoleksyon sa mga five piso ay yung mga nasa extra fine condition pa o almost uncirculated condition ng five piso. Ibig sabihin medyo bago pa ang mga limang piso mga kakoleksyon. Katulad po ng nakikita nyo ngayon. Maganda po ang kondisyon nito mga, mga kakoleksyon. Mga common coins po pero hard to find coins po ang kondisyon po ng mga barya. Ayan. So ito lang muna mga kakoleksyon yung mga hinahanap natin dito sa mga five piso katulad po ng nakikita nyo ngayon. Yung mga blanco po. Yan. Yung year nineteen ninety-six, year nineteen ninety-nine, year two thousand, year two thousand six na hard to find, at ang year two thousand seven kung meron, at year two thousand eight. So yan lang po yung hinahanap natin dito ngayon sa mga five piso. At ang nakikita nyo ngayon ng mga coins na five piso dito sa ating video ay hindi ko na po binibili. So hindi na po natin ito binibili mga kakoleksyon. So sana ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po dito sa mga barya. So maraming maraming salamat po. Merry Christmas and God bless po sa inyong lahat.